Hi guys! Panibagong araw na naman at sa araw na to ay darating na kami dito sa France. So galing kaming Rotterdam at inabot ng seven to eight days yung biyahe namin bago kami makarating dito sa France. Pagkadikit nga namin dito guys at pagkatapos yung mga trabaho namin ay nagbihis na kami para lumabas. Lalabas tayo guys at puntahan natin yung Seaman's Club dito sa France at makabili na rin ng mga kunting souvenirs. Siyempre kapag lalabas palagi nating isuot yung ating pangmalakasan na wedding ring. Dito sa barko namin guys, walo kami na lumabas at ito ngang sinakyan namin ay may dinaanan pa sa kabilang barko kasi may lalabas din doon. Itong sinakyan namin guys, wala pala tong bayad kasi sa Seaman's Club to na service, libre hatid, libre sundo. Doon kasi sa terminal namin guys or sa port, sabi ng safety officer doon na bawal yung mga taxi na makapasok doon, yung taga Seaman's Club lang talaga. So yung mga pinupuntahan lang talaga guys ay dito lang mismo sa Seaman's Place at yung sa mga malls kung may gusto kang bilhin. Pero kapag nandito ka na ay pwede ka rin namang lumabas, mag-ikot-ikot, maglakad-lakad at tumingin sa mga magagandang view. Ang problema lang guys, mahangin, mahangin sa labas. Kaya yan yung nagpapalamig, mas malamig pa dito guys kaysa sa Rotterdam. Kaya hindi na ako naglakad-lakad doon sa labas, dito na lang ako sa loob at inikot ko kung anong meron dito. At dito nga guys, nagbibinta sila ng mga sari-saring souvenirs. Habang nagvi-video nga ako sa mga souvenirs nila guys ay nahagip ko itong lalaki na nagdadala ng bulaklak. Tapos sabi niya sa akin na picturean mo ako, kaya ayun pinicturean ko siya. Tinanong ko nga siya kung para saan yung bulaklak. Ang sabi niya sa akin, ibibigay daw niya sa misis niya na nagtatrabaho dito kasi seventieth birthday ng misis niya. Dito nga guys ay pumili lang ako kung ano yung magagandang bilhin na souvenir. Noong magpaalam ako kay misis na lalabas ako ay tinanong ko siya kung anong gusto niyang souvenir. At ang sabi niya ay keychain daw, kaya ayun nakapili na ako ng keychain. At tinignan ko tong parang bulang kristal na to na napakaganda yung design at color blue kasi color blue yung favorite color ni Winky kaya binili ko na din. May kamahalan nga dito guys pero wala namang problema yan kasi ang importante made in France. Nakatry kasi ako guys doon sa Rotterdam na yung pagbili ko ng souvenirs dati, yung tiningnan ko kung saan gawa, made in China. Para mabili natin yung mga souvenirs na napili natin ay magpapalit muna tayo ng pera. Ito yung rate ng palitan nila guys, medyo mababa pero okay lang yan. Ang importante hindi ka na lalabas pa at maghahanap ng bangko. At dito nga guys, twenty euro yung lahat ng nabayaran ko. ten euro yung tatlong keychain, tapos five euro yung bolang kristal, at five euro din yung parang Eiffel Tower. Nagbibenta din pala sila dito ng SIM card, tapos yung mga halaman na yan na nakikita nyo guys ay libre lang yan, kaya kumuha din ako ng isa. Dito nga habang binabalot nila yung mga binibili ko ay pumili na ako ng isang halaman. At dito nga nagbibigay sila ng tips kung paano ito alagaan. Sabi nga nila na sa isang linggo ay isang beses lang tong didiligan at hindi masyadong marami. Noong makakita yung isang kasama ko na kumuha ko ay kumuha na din siya. At pagkatapos ko nga makabili ng mga souvenirs ay pumunta ako dito sa isang side kasi nakakita ko ng napakaraming pictures na dinidikit dito. Pictures pala to ng mga seaman guys na nakapunta dito, pero syempre hindi lahat nagdidikit.
Kaya isipin nyo guys, napakarami na palang nakapunta dito. Karamihan din sa mga pictures guys na nakadikit dito ay mga Pilipino. Hindi na nga ako naglagay ng picture dyan guys kasi yung daladala kong picture ay picture ni Missus Dito nga guys sa kabilang side makikita nyo may mga pera pa talaga natin. May mga twenty, fifty, isang daan. Nagbibiro nga yung kasama ko guys na pwede daw yan kunin at magamit dun sa atin. <laughs> Itong kasamahan ko sa barko guys, napakalaki ng ngiti niya kasi nakapili siya ng magandang isuot. So ayan, libre yan guys. Ako pipili nga rin sana ako kaso nung sinukat ko yung kulay itim at kulay brown ay malaki pala sa akin kaya hindi ko na kinuha. At pagkalipas nga guys ng mga isang oras siguro yun na pag-stay namin doon ay inihatid na kami pa uwi. Yung iba pumunta pa ng mall pero ako hindi na ako pumunta kasi yung Seaman's Place lang naman yung pakay ko sa paglabas ko. Dito nga guys ay nakarating na kami at yung barko na nakikita nyo yung kulay asul na yan ayan yung barko namin.
Okay, my friend.
Thank you, thank you, thank you.
Thank you. See you. See you, my friend.
Tomorrow again.
Yeah, no problem, my friend. I am here.
At yun na nga guys, back to reality naman, pero at least nakabili tayo ng remembrance dito sa France.